Guys. <laughs> Ano ba ito, guys? Guys, mauban ko sa akong GerBut sa iyang work. Kay last day, ma- last night man sa iyang work. So, mauban ko kay mo help ko sa iya og segregate sa mga medicines. So, magbilar pud ko ron, guys. Pareho sa iya. Yes. Mag-work ko karon gabi kay pag gabi ba siya permente. So, mag-work ko. Mo ni bayad na ako sa akong whole day nga laag. <laughs> Bitaw dugay naman na sabutan, guys. Na iya kong ubanon. Kani ko nga I'm bored na gyud diri sa balay. Diri sa iyang apartment. I'm so bored siya. Sige, uban ka sa akong last night. Yes. Yes. So, layo kay among parking. Kay walay bakante diri dool sa amo. So, tuwa dito ang parking. Oh. Tuwa dito, layo kayo. Our parking is far.
Ah.
<laughs> Hmm.
Hmm.
Hello. Oh, layo ang parking, guys. So, going na mi karon sa parking. Nako nakasugat ko na ni Garillo. <laughs> Okay. So, mao to, guys. Mag-work sa ako, ha. Bye-bye mo, chup chup. <laughs> Guys, gikan nami nag-work ni GerBut. Pauli nami. Mm. Ya, nakatulog ko. Nakatulog pod ko gamay kay nangatulog man ang mga tao sa house. So natulog pod mi. Yes. Na may pwede higdaan dito sa sulod. Ilang living room, ilang Wohnzimmer.
Ah.
Oh, grabe katugnaw dito sa sulod sa sakyanan. Yeah.
Tugnaw!
It's tugnaw. Tugnaw gid.
It's not tugnaw!
Yeah.
Dilly tugnaw!
fifteen degrees.
Ah, I, I believe we have already uh, uh, sixteen.
Yeah. Uli na mi, guys. Gikan mi nag-work. Ako siyang gitabangan. Pag
Okay, home or breakfast?
It's okay, breakfast. Gi tabangan ako yung segregate sa mga tambal. Pag daghang kay tambal, guys, para sa mga kuan ilang patients. It's not a hospital, guys. It's a kuan lang siya kaning murag home care. Pero gatambal gihapon sila. Yun may mga special needs ang mga gipang-admit diri. Ilang mga kuan. It's a Caritas man gud siya.
Okay, you like to go to eat the breakfast?
Yeah, it's okay. You know where it is. And I will follow you, Charis.
Ah, no, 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 don't follow me.
<laughs> So, to, guys. Bye-bye, Mama Chup Chup. Guten Morgen. Guys, oh, okay. Sasamaw kaayo. Pauli na mi, guys. Bibo kaayo kay Tagaan ko niya og sweldo. <laughs> Magisweldoan ko niya pero twenty euros. twenty euros ra. Kay two hours na daw ang iyang sweldo sa ako. Kay gitabangan man ako siya og segregate sa kuan. Sa tambal, oh.
Salary.
Oh, look at that, oh. <laughs> My first salary, twenty euro. Uy, pwede na rin. Kung ano ba yan ni siya, guys?
zwanzig Euro, nicht zwanzig.
Grabe.
zwanzig.
Ah, kadali lang, Roman. Uh, I will uh, trans uh, I will convert it to peso.
Ah, okay.
So this is one thousand two hundred already.
two hundred.
So makapalit na ko ani guys, ug bisag unsa na lang. Ako ning i adtong Gropius Passage, makapalit na ko ani og shorts. <laughs> Yeah.
For two hours.
So for the guys, ako sweldo. Yeah. <laughs> Mm. So, to guys, mama, chup chup. So guys, wala pa mi nakauli sa balay kay nangita mi og makaunan nga restaurant or karinderya para sa among breakfast. Layo na kay mi guys. Kabalik na mi city center tong among gianhi gianhian gapon. Itong nagmalit mi og or nag-shopping mi. Itong nangadto mi sa Berlin Market.
Leck mich.
Naa pod mi diri karon. Medyo layo man ni sa ila, mga mga ten kilometers ana. Yeah, nangita na og pagkaon, pamahaw. Wa man siya work karon. When are you going back to work? Man Monday?
Oh, I don't know. I, I believe.
Mm. So, rest days niya to night. So, muna nga okay ra. Mm. Dagsayo pagalaag-laag na. It's almost eight o'clock naman hinuon diri. Mm, nangita pa siya og restaurant na makaunan. Iya sang gi-Google aron di mi sig libot-libot diri sa kuan Berlin. Mm, nagpakilid lang sa mi.
Café Rick.
Oh, nagpakilid lang sa mi, nagpakilid.
And so.
Wala pa kaay tao guys kay sayo pa man. Murag Sunday no. Dili pa busy. Yes, so more to guys. Bye bye mama. Chup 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 chup. Buntag sayo suroy-suroy na mi.
That is typical here in the, in the city.
Yeah. Para mangita.
You use the bikes now.
Yeah, para mangita lang mi og kuan guys, pamahawan.
Yeah. Bikes, bikes, bikes.
Yeah. Oh, mo ni siya guys. Katugnaw kaayo guys. So sulod mi kay market hall daw ni diri. Okay, tugnaw, katugnaw. Look at that oh. Itugnaw na siya, kanang jacket na. Pwede man na siya mag-jacket guys, ug dili na siya tugnawon. Mm, market hall daw ni diri guys. Grabe buntag sayo pa naglaag na mi alas otso pa ron. Mm, daghan mga flowers. Wow, sunflower.
Mm, grabe, bread na pod, bread na pod. Oh, bread, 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 bread. Bread. Grabe, bread, bread. Oh, so yummy bread, mga croissants. Wow. Mm. They're not open yet.
It's short before open.
Some.
They start the business.
Yeah, some. Yes.
Here, that is typical beer.
Oh, siya guys. Mm. Yeah, beer garden. Beer cheers. So to guys, oh, wala pa nag-open ang uban. Kami pa una diri. Mm.
There he is growing his own beer.
Ah, that is a beer uh, tank.
Yeah, there is a, yeah, but he, he's growing.
Beer tank. Mm. So, mao to guys. Bye-bye, Momo. Chup chup.
Yeah. Here,
So, karon nakakita na jud ko guys og beer nga diri ra gibrewed sa ilang re, kuan, beer garden. Oh. Oh. Look at the tank guys. Beer na ha, beer, beer na, beer, beer. Diha nila gibrewed and then kung mo order ka og beer, diri ka mo order. Diri ra na nila paagason guys. Oh. Oh, unsa nimo nga beer or diha diha mo agi ang ilang beer. Kay ito ah, ang ilang mga tangke sa taas. Oh, tanawa ra gud oh, oh. From from there ilang ipa sirit diri. Oh, naa na, na siya hose or pipes. Mm, na puro na beer. Then uh, wala pa lang sila nag-open. Kuyaw kay ilang mga pipes guys, oh.
that are the brands you can order.
Mm, oh, ilang mga pipes, ang pipes sa beer oh. Tapos dito din ang ilang mga beer. Imong orderon kung unsa nga klase nga beer. Look at the pipes, guys. Oh, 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 gikan dito sa taas.
That's crazy.
Mm, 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 mm. Oh. Ikaw na jud, Germany, grabe. So more to guys. Buwa chup chup. Wow.
Give mostly what to try. You will like it. Mm, it's good.
Mm-hmm. Yeah, because because of the sesame.
Mm.
Mm. Guys, look at that. Grabe mga pan sa Germany, guys. Oy. Mm. Mm. Napayod, guys. Grabe. Mamahaw mi, guys. Mamahaw mi. Tapos, ang akong gi-order vegan. Naa gyud yeah, naa gyud sila free permente.
Toilet there.
Mga mga free na siya. Akong gi-order nga breakfast is kuan.
Vegan siya. As kada lagi nimo order na eh apil na bread no siya oh. Grabe ka dagko kaayo. Unsaon naman lang gini nako ron pagpaniwang. Lord, tabang sige bawi na lang ko pag-uli sa Butuan. Nami diri nag-breakfast. Daghan kay tao sa gawas. Wala ko didto nag-stay kay puro sigarilyo guys. As in sigarilyo oh. Among gawas oh. Mm. So, oh, naghulat pa mi sa among order breakfast. So more to guys, momo chup chup.
Surprised like you.
Wa na. Unsa na ni diri guys? <laughs> What is that? <laughs>
I said, I said that.
Wala na. Gaaso-aso na diri sa among gipuy-an. Ay, among gipuy-an, among gikan-an. <laughs> Guys, nagaso-aso na diri guys. So, nasunog na mi. <laughs> What is that?
It is uh, dry ice.
<laughs> Wala na unsa na ni diri guys. Mm. Grabe ng aso-aso. Mm. Mao na among breakfast guys. Oh.
Wow.
Breakfast pa mo din ha. Grabe kadaghan. Wow. So mura to mamahaw na ta, mamwa chup chup.
Okay.
So mao pod sa guys, oh, before mi mag-start sa among breakfast, magkape sa ta guys. Um, na siya. Kape. Ang among gi-order na breakfast, vegan. So, grabe guys ha. Before kamo kaon og breakfast, nag-order man mig kape. So, libre na na perminti ng mga breads. O, tanawa. Pareho kadako sa akong nawong mga dagko kay ilang breads. Yes. Mao na siya pare sa atong vegan nga among gi-order. Giuna na og hatag. So, vegan uh, breakfast. So, giuna naghatag sa amo. O, tanawa nila mga breads. Grabe pa nga dagko. Yes, and then nag-order mi cappuccino. So, while waiting sa among kuan breakfast, nagkape-kape sa mi. Grabe oy. Makabungog ilang mga breads and then kape lang sa niya, wala pang breakfast. Ginoo ko. Kani pa lang guys, busog na ko. Unsaon na lang tong among gi-order na breakfast. Ingon ko sa iyang magstay mi diri og three hours. Hinay-hinayon lang og kaon. Mm, ani gyud diri sa Germany guys. Makabungog ang ilang mga serving. Yes, napa ilang kape o cappuccino dako dako baya nang ako ang tasa.
Mm. So, mao ra to. Bye-bye, mama. Chup, chup. So, mao ra pud to guys. So, gud tagpangaon. Grabe, daghang kaayo ang among food guys. Mao na serve na ning among breakfast. So, kaning akong bread nga akong gikaon, uh, kuan ni siya. Full corn or wheat bread. Yes. Di ba kung maglikay ko kaon og pan guys, especially white bread. So kani kaon lang ko ani kay kuan man siya. Whole wheat. Whole wheat? <laughs> Whole wheat. <laughs> Daghan kay food guys. Salamat sa Ginoo sa grasya nga among nadawat sa matag adlaw. Yes guys. Mm, daghan kaayo food. Salamat Lord. Actually guys, wa gid na namo nahurot. Labi na sa ako. Kay grabe jud siya kadaghan. As in, naapay bread, naapay coffee. Then, vegan naman hinuon na guys. Mostly gyud siya. Mostly fruits. O, naay kuan. Singalan ani? Avocado. Avocado. Tas naay gulay ana diha. Mao na nga vegan. So, wala gid na meat diha guys sa niche. Meat. So, mana. Ingon lagi kog three hours ni namo hinahinayin og kaon. Kay nag-eat na mi ganina gamay na bread. So, mao ra to.